Malungkot na balita, mga kaboxing, dahil 6 sa ating pambato ang dumayo pa sa bansang Japan ang parehong nabigo maiuwi ang panalo sa kanilang mga laban. Dahil sa katatapos lang na laban ng nooy undefeated Pinoy prospect na si David Santisima, ay nalasap nito ang pait ng unang pagkatalo sa kamay ng Koreanong boksingero. Walang iba kundi si Yang Do Choi via unanimous decision. Maganda naman sana ang pinakita ni Santisima sa mga unang rounds. Ngunit pagdating ng mga late rounds ay tila kinulang na ito sa stamina at mas nakakapatama na ng malinis ang Koreano. Dahilan para makuha nito ang panalo. Umabante na ngayon ang kartada ni Yang Do Choi sa 7 wins with 5 knockouts at isang talo. Samantala, nadungisan at lumagapak naman ang kartada ni Santisima sa 6 wins with 5 knockouts at isang talo. Bigo ding manalo ang tubong Valencia Bukidnon na si Renan Portes na may kartadang 13 wins with 17 knockouts sa kanyang naging laban kontra sa undefeated Japanese boxer na si Kaisho Harada na may kartadang 5 wins with 2 knockouts. Dalawa pang Pinoy ang di pinalad sa kanilang mga naging laban kahapon kontra sa mga boksingerong Hapon. Dahil ang tinaguriang The Axe Boy ng The Valencia Bukidnon na si Angelo Beltran na may kartadang 10 wins with 8 knockouts at 2 talo, ay knockout po ang inabot sa unang round sa kanilang naging laban kontra sa pambato ng Japan na si Kyonosuke Kameda na may kartadang 14 wins with 8 knockouts, 3 talo at 2 tabla. Natalo din ang kasabay nitong lumaban na tinaguriang Tornado ng Pangasinan na kasalukuyang may edad na 29 anyos na si Denmark Quibido na may kartadang 13 wins with 7 knockouts, 3 talo at 2 tabla kontra sa baguhang pambato ng Japan na si Aoi Yokoyama via 8 rounds unanimous decision. At nitong nakaraang Biyernes naman po ay dalawang Pinoy pa ang dumayo sa Japan at parehong bigong maiuwi ang panalo. Dahil ang 28 anyos at tubong Cebu City na si Carlo Demecillo, bitbit ang kartadang 18 wins with 10 knockouts, 9 na talo at 2 tabla, ay natalo via 8-round unanimous decision kontra sa pambato ng Japan na si Fumiya Fuse na may kartadang 14 wins with 3 knockouts at 4 na talo. Samantala, di rin pinalad ang 23 anyos at tubong General Santos City na si Bryl Bayogos na may kartadang 7 wins with 2 knockouts, 2 talo at 1 tabla kontra sa pambato ng Japan na si Ryo Nishioka na may perpektong record na 4 wins with 1 knockout. Natalo po ang ating pambato via second round technical knockout. Kasalukuyan nga pong nasa tatlong magkasunod na talo na itong si Bayogos, kung saan 2 sa 3 sa kanyang naging talo ay via knockout. Sa mga di nakakaalam, ang unang nagpatikim ng talo at nagpabagsak kay Bayogos ay ang former world champion at huling tinalo ng binansagang halimaw ng Japan na si Naoya the Monster Inoue. Walang iba kundi si TJ Doheny.
Tinalo ni Doheny si Bayogos via 4th round technical knockout nang magharap ang dalawa nitong nakaraang buwan ng Mayo sa bansang Japan.